Si Minato Namikaze, kilala bilang The Yellow Flash of the Leaf, ay isa sa pinakamabilis at pinakamalakas na ninja sa buong Naruto series. Isa siyang Hokage, ama ni Naruto, at legendary shinobi ng Konoha.
Gaano ba kalakas si Minato? Isa siyang master ng Flying Thunder God Technique, Hiraishin no Jutsu, kaya niya mag-teleport instantaneously gamit ang mga seal.
May napakatalas na pag-iisip at reflexes, ginamit siya bilang ultimate weapon noong Third Great Ninja War.
Isa siya sa iilang ninja na nakalaban si Obito Uchiha habang may Nine Tails attack.
Marunong din siya ng Sage Mode, although hindi niya ito madalas gamitin. Mga teknik at kapangyarihan ni Minato: Flying Thunder God Technique, Teleportation Jutsu. Rasengan, siya ang original creator ng Rasengan. Space-Time Barrier, ginagamit para i-deflect ang attacks. Sealing Techniques, master siya ng mga Fuinjutsu. Sage Mode, Partial, Enhanced Senses, Strength, at Chakra Perception. Mga malalakas na ninja na kayang talunin si Minato. Madara Uchiha, Rinnegan, Ten Tails Form, overpowered sa Battle of Gods level. Hashirama Senju, may healing abilities at wood-style techniques. Sasuke Uchiha, Rinnegan, may space-time jutsu rin at extreme battle I Q. Naruto Uzumaki, adult, mas malakas siya kaysa sa kanyang ama later in the series. Kaguya Otsutsuki, God tier being, way beyond mortal shinobi. Sa video na ito ay may mga ninja pa na kayang tapatan at talunin si Minato pero di ko na sinama, dahil para sa akin ang mga nabanggit lang sa video ang may kakayanang tapusin si Minato kung nakatapat nila ito sa one-on-one battle. So paano mga ka-anime chismis, hanggang sa susunod na video ay muli ninyo akong samahan sa mga ganito pang kwento, anime tsismis.